Ano, kailangan ko ng pera. Kailangan natin utuin si Robot.
Alo, naawa na ako kay Robot.
Kahit naawa nga rin ako kay Robot eh.
Koy, ayoko na.
Kaso magagalit si sa atin kapag wala tayong ginawa eh.
Ikaw, di subuan mo, Kernel.
Uy, ito na lang para sa'yo.
Uy, Mal, bakit ka ba concerned dyan?
Tignan mo, boyfriend mo, loyal yan ha. Loyal yan ganyan.
Ano naman, grabe naman ito mga toy. Bastos naman eh. Alam na may ano.
Bibig mo, bibig mo. Ano?
Inuutusan niya kami manghingi sa'yo ng pera, tapos yung pera mo binibigay namin sa kanya.
Uy!
Ngayon, kaya kami pupunta sa'yo kasi inutusan niya kami.
Sige, nilalaglag niyo akong dalawa.
Pasin daw niya ako.
Uy, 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 ano yun, ano yun? Ano yun?
Sige, Del, uwi ka na lang dun, Del. Baka kung ano isipin pa nito mga to.
Ano yun?
Para magkasama kayo sa bahay.
Kaya, dalawa lang
Ano kaya nga? Utak mo may surot!
Dalawa lang kayo.
Babarurayin mo yan eh.
Ano ba yun, Goy?
Ba't nandito itong babae na to?
Tutulog ako eh. Ano ba?
Ito, ba't nandito itong babae na to?
Sino?
Ito, si Made.
Tutulog ako, Goy.
Yan yung nag-skandalo kay Lasob eh.
Ano?
Ito.
Ano ba yun?
Palabasin nyo nga natin. Nasa kwarto ko pa.
Ba't papalabasin mo yan?
Kwarto ko yan eh.
Kwarto niya na yan.
Eh, bakit ikaw ang nandito?
Ikaw ba't nandito? Eh, kwarto ko.
Eh, pinsan ko to si ate. Ano, kaano-ano ka ni ate?
Pinsan mo yan ate.
Oo, ano ba nangyari?
Nag-skandalo yung kay Lasob, nakakahiya.
Nagskandalo ka, be?
Oo, nagsisigaw ko doon. Binakbak ko daw siya. Ganun, di ko naman binabakbak.
Gara mo. Kitang-kita ko sa live ha, ang daming nanonood sa'yo nun.
Binakbak kita?
Ikaw nga nagsasabi, binakbak mo ako eh.
Hindi ako nagsabi nun.
Ano binakbak ko eh, na meron nangyari sa inyo?
Ate, ate, tinan mo ate.
Oh.
Ayos na yun ah.
Kampihan mo ako, te. Kampihan mo ako.
Ayos na yun, binigyan ka na ni Chris ng, ni Yusuf ng 10K ah.
Binigyan?
Binigyan ka, be?
Hindi ate, ang sinabi ko lang, okay na yun sa akin na mag-sorry lang sila.
Oo, ay na pala, ba't ka nandito?
O, ikaw ang
Pinsan ko nga yan. Pinapunta ko nga yan dito kasi galing Bicol yan.
Eh, ba't naman sa kwarto ko pa ate?
Eh, kwarto niya na nga yan.
Nanggugulo
Ba't ka ba kasi nandito?
Ano?
Tutulog ako eh.
Pinapapunta ko ni Chris dito eh.
Bakit?
Ano, kailangan ko ng pera. Kailangan natin utuin si Robot.
Alo, naawa na ako kay Robot.
Kahit naawa nga rin ako kay Robot eh.
Koy, ayoko na.
Kaso magagalit si Chris sa atin kapag wala tayong ginawa eh.
Pag di natin siya sinunod, magagalit na naman siya.
Bigay ko kaya to kay Robot.
Sino ba yun?
Para may silbi.
Ang ina, parang mo namang binugaw eh.
Ito talaga,
Ginawa mo namang aso tong pinsan ko.
Mukha mga aso eh.
Mo ate.
Ang tara natin, nagagalit na yun. Baka ano.
Ah, ayoko na nga mang uto.
Eh, wala tayong magagawa sa question eh.
Naaawa na ako.
Tara na.
Lagi na lang sa'yo nasusunod, pero yung binibigay ni Robot na pera, sa kanya naman napupunta, hindi sa atin.
Tara na.
Sige na, mag-ayos na ako. Antayin niyo ako dyan. Huwag kayong mag-away para kayong tanga dyan.
Tara na. Oh, tara na ate.
Ano naman to?
Oy, what's up sa inyo guys?
Andito na kami kila Sob.
Si Kuya.
Ayun, si Kuya yun na, kumakain na.
Nakita namin
Ano ate?
Kumakain si Kuya.
Ano na, gagawin na namin yung utos mo. Pupunta na kami kila Robot.
Padilim na niyo.
Eh, nag-drive ako ng motor eh.
Nagagalit.
Hi, Del.
Lo, inayo.
Kumain ka na, Del? Tara, kain ka, Del.
Hindi pa po eh.
May in-order ako ng siomay para sa'yo. Favorite mo ba siya?
Ba't di mo ayain si ate? Oh.
Laki-laki na ng ate mo eh. Para naman.
Ate, di ko muna inayo.
Ako ang papatabayin ni Kuya.
Mi, puntahan nyo na doon. Wala tayong pambayad dito. Puntahan mo na si Robot doon.
Grabe naman to, nakakahiya naman to, boy.
Oh, Del, dito ka, Del, oh. Kain ka dito, Del. Ay, gusto mo upuan, Del?
Tara.
Upuan, Del, oh.
Hala!
Uy.
Oh, upuan, Del.
Uy, bot, pupunta dapat ako sa'yo eh.
Uy, sakto eh.
Uy, stop. Pawag nga camera.
Susunduin din kita eh. Ba't ako? Hawakan mo.
Uy, pawak na.
Ikaw na.
Sige na, hawakan mo na.
Oh.
Hawakan mo, Ben! Ben, hawakan mo, Ben.
Hawakan mo daw.
Ako na naman.
Teka, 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 teka. G! Sino to? Bago mukhang to.
Uy, bago yan ah.
Lupay pa kay Kernel to.
Pinsan ni ate yan.
Uy, pinsan ni Azumi yan, uy!
Uy, bilag!
Uy, bastos ka!
Huwag kang makialam. Wala.
Masyado kang aras, ah!
Tingnan na ito.
Uy, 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 huwag yung pagka...
Lo. Ikaw.
Di subuan mo, Kernel.
Del, ito na lang para sa'yo.
Wala.
Uy, Mal, bakit ka ba concerned dyan?
Oh. Tignan mo, boyfriend mo, loyal yan ha.
Ulo, grabe si Kernel.
Loyal yan ganyan.
Ano naman, grabe naman ito mga toy. Bastos naman eh. Alam na may ano.
Yung bibig mo, bibig mo.
May bisita eh.
Kuya, binabastos ako, kuya.
Huwag mo bastusin, G.
Ang ba't pinsan mo?
Eh, may ganito yung mga gusto ko eh.
Pinsan mo siya?
Uy!
Ito mga gusto ko.
Oh, bakit?
Ba't mahilig ka lumupaypay kasi?
Trip mo ba daw? Trip mo?
Ba't nasabi ko ba?
Sabi ko ba?
Oh, hindi pala, hindi pala, hindi pala.
Halata naman eh. Susubukan mo eh.
Halata pala. Uy, ano ba yung boyfriend mo?
Tignan mo yung boyfriend mo. Yung boyfriend mo, nila.
Sige, kain ka lang, Del, oh.
Uy, ba't mo sinusubukan yan?
Ang landi mo, kingina mo.
Ano?
Pinsan niya yun, oh.
Paano lagi mo?
Pinsan niyo, harap-harapan na pre, oh. Aba naman yan.
Binabastos mo, oh. Dugoy ka eh.
Bakit kala mo magugustuhan ka niya? Kala mo magugustuhan ka?
Wala. Wala.
May sinabi ba akong gusto ko?
Ang tibay na mukha mo naman.
Ba't ganun yung boyfriend mo?
Di! Di! Ba't mo sinusubukan to, Di?
Baka nagugutom nga eh.
Para sa harap ko, Di?
Uy, naano ka, Del, oh.
Uy, uy, uy,
Ba't sinusubukan mo?
Sobrang anong talaga.
Di!
Oh.
Ano ba yan, Di? Ano ba yan, Di?
uy, wala na, nag-away na.
Wala.
Nag-away na.
Inaano ko lang baka mabulunan eh.
Ito ah, napipiko na ako sa'yo. Gay Robot, aminin ko na sa'yo. Inuutusan niya kami manghingi sa'yo ng pera, tapos yung pera mo binibigay namin sa kanya.
Eh!
Uy! Ikaw pala yan eh.
Uy!
Ngayon, kaya kami pupunta sa'yo kasi inutusan niya kami.
Sabi na eh, tama eh. Oh,
Di ba, totoo?
Uy, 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 uy.
Diyan ka
Uy,
nananakit ka pa.
na.
babae yan, babae yan.
Nananakit pa, babae
Babae yan.
Diyan ka, sinusubuan mo, di ba?
yan ha. Nananakit to.
Pinsan mo yan, oy!
Uy!
O, ano ginagawa mo?
Laki na nito!
Oh, minumura mo ba?
Halata naman ah.
Tangina mo rin!
Minumura mo? King ina mo?
Di.
Ano? Ano?
Grabe ka naman, pre.
Ano? O bakit?
Ba't parang kayo nagkakampihan doon tatlo?
Ba't parang nagkakampihan?
Oh.
Babae yan oh, sinasaktan mo.
Siguro ginamit mo lang ako para magkapera ka sa kanya, no?
Tama!
Eh, yun yung
Uy.
Tama.
totoo.
Uy, masama ugali mo.
Oh, Makoy!
Wala nga akong pera eh!
Makoy, magsalita ka.
King ina mo, satan sabi ko eh.
Sino nagutos sa atin mga utos ibigay sa pera?
Sigoy. Nagagalit pa nga sa akin eh. Hampasin daw niya ako eh.
Sige, nilalaglag niyo akong dalawa.
Uy. Uy, uy, ay, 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 ano yun, ano yun?
Ayun oh, hinawakan mo. Uy!
Ano yun?
Sige, Del, uwi ka na lang dun, Del. Baka kung ano isipin pa na ito mga to eh.
Ano po ba eh, para magkasama kayo sa bahay?
Ano yun?
Kaya, dalawa lang sila.
Ano kaya nga? Utak mo may surot!
Dalawa lang kayo.
Babarurayin mo yan eh.
Tama!
Oh, bakit? Ikaw talaga ah.
Kala mo magugustuhan ka niyan? Di mo lapat-lapat mo!
Ang layo.
Mas gwapo pa si Kernel sa'yo eh. Kaysa naman yung mukha mo, pabininig mo!
O, ba't sinasabi pinagtatanggol mo?
O kaya nga, ba't parang ano?
Pinagtatanggol. Sige, Del, uwi ka na, Del.
Oh.
Ayoko na ng issue, Del.
Azumi, ganyan ba yung
Di, doon ka na.
Uy,
loyal?
Magsama na kayo. Del, uwi ka na dun, Del.
grabe naman yun. Uy, grabe yun, oh. Uy.
Hatid ko lang to dun, ha?
Uy.
Ay, ang kapal ng mukha mo dyan,
Uy.
Nakangiti, nakangiti,
Sherwin!
Hoy, para kay number 10 oh.
nakangiti.
Para number 10.
1 tsaka 0. Grabe naman yun. Uy, ano?
Sabi ko sa kasi sa akin ka na lang eh. Tignan mo, ginagamit ka lang yan oh.
Ba't ganun yung boyfriend mo?
Totoo Sinasabi ko, totoo yung sinasabi ko, minamanipula lang siya ni Mola. Ginagamit ka lang.
Tama yung hinala mo, bot.
Tama yung
Naka-block kayo dun sa page ko yan. Block ko na kayo.
Alam mo na, Sumi. Okay, robot ka na lang.
Alam mo na, dito ka na.
Pogi pa. Mayaman.
Oh, wait lang.
Furnace.
Tsaka walang babae.
Uy, Best friend kita, huwag mo ako
Ikaw lang.
Uy, best friend lang.
Best friend. Doon rin ang papunta yun eh. Doon naman nagsisimula lahat eh.
Oh.
Kasi naman doon sa boyfriend mo, sinasaktan ka, merong iba.
Oo.
Sinasaktan ka, pinagmumura ka pa.
Pinsan mo pa.
Pinapahiya ka pa. Yun yung mas masakit.
Manipulate niyo yata ako eh.
Hindi naman.
Manipula, hindi ako.
Tara na.
Uy, sundan nyo. Baka ano pang gawin dun.
Nahilo yata, nahilo.
Tara na. Okay na yan.
Sundan nyo dun.
Tara na.
Baka.
Dami niyong alam. Tara na.
Ay, ba, sorry ulit ah. Di ko na ulit gagawin yan.
Oo, puro kayo pakayot. Tara na. Ate.